Hindi napigilan ng aktres na si Nadine Lustre na sagutin ang isang netizen na nagkomento na may babaeng palaging kasama ang boyfriend niyang si Christophe Bariou sa Siargao habang siya ay nasa Manila. Sa ibinahaging mga larawan ni Christophe sa Instagram, isang komento mula sa netizen ang pumukaw sa atensyon ni Nadine. Ani sa komento ay mayroong nakapagsabi sa kanya na nakikita raw na magkasama si Christophe at tinukoy niyang babae na nagsusurfing, skating at kumakain sa labas. Base sa komento ay tila nag-aalala ang netizen kung alam ba ni Nadine ang mga ginawang aktibidad ng dalawa. Buong komento ng netizen, "Hi sir, at si Barrio, someone told us, from Siargao, that you've been hanging with for these past few days using Nadine's Jeep. You've been always with her surfing, eating and skating. We just wondering where you always spend time with her while Nadine is in Manila. We just hope di mo niloloko si Nadine. Mataas pa naman respeto namin sa'yo." Mismo ang aktres na si Nadine ang direktang sumagot sa komentong ito ng netizen. Para kay Nadine ay isa lamang hater ang nasabing netizen at nais lamang gumawa ng drama. Kabuuang sagot ni Nadine, "Stop acting like you're concerned. You're just another hater trying to create drama. twenty twenty-three na, gawa na lang tayong vegan cheese." Hindi lamang dito natatapos dahil sa isa pang netizen ang nagkomento na sana raw ay hindi katulad ni James si Christophe dahil ayaw nila na niloloko at sinasaktan ang kanilang idolo. Saad ng nagkomento, "Sana Nads di siya kagaya kay James na manloloko, ayaw naming makitang niloloko ka at sinasaktan. Same before, lagi mong pinagtanggol pero niloloko ka pa rin. We just hope yung concern ng Siargaonon na nakakita kay at si Barrio at malayo ka Nads, yung taga Siargao ang laging nakakakita kung sino palagi kinakasamang babae ni Chris sa Siargao. So sana wag masyadong magtiwala kay at si Barrio. Pinagdaanan mo na yan, we hope you learn the lesson. Concern kami sa iyo." Muli namang sumagot ang aktres sa naging komentong ito ng netizen, Anya, "How rude and offensive. Lagi ko din kasama yung mga guy friends ko recently, but that doesn't mean I'm cheating. Di ba siya pwedeng magka-friends na girls? Di ko kaya yung backwards mentality mo te. It's giving pre-pandemic." Maging ang kasintahan ni Nadine na si Christophe ay sinagot ang naturang netizen. Anya, here's your award for showing your support and concern in the worst way possible, by publicly insulting Nadine's partner on his page and comment section, asking her not to trust him and for believing and spreading chismis. Samantala, sa social media platform na X, nagbahagi ang aktres ng kanyang saloobin. Anya, "Normalize girls having guy friends. Normalize guys having girlfriends."